Maiksi ang official visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Saudi Arabia. Pero naging produktibo naman ang kanyang pagbisita hindi lamang sa negosyo kundi pati na rin sa proteksyon ng OFWs. May detalye si Dominic Almelor.
Sa mahigit 4 na bilyong dolyar na investments na tinalakay sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Saudi Arabia, 120 million dito ang naselyuhan na para sa construction ng capacity training facility sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, mahigit sa 15,000 Pilipino ang inaasahang mabebenepisyuhan ng construction agreement.
I assure you that the Philippine government is steadfast in its commitment to continuously support current and prospective Saudi investors.
Tiniyak naman ng Kamara ang suporta sa mga Saudi investors. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, nakahanda ang Kamara na isulong ang tax incentives para sa mga Saudi investors. Samantala, nagkaroon na ng inisyal na pagpupulong ang foreign ministers ng Pilipinas at Kuwait. Kasunod ito ng naging pag-uusap nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng Crown Prince ng Kuwait para plantsahin ang gusot na bunga ng pagkamatay ng OFW na si Jubilee Ranara. Sabi ng Pangulo, mismo ang Crown Prince ang humingi ng paumanhin at nagbigay ng inisyatibo na ituloy ang negosasyon.
There is no reason for you to apologize to us. Dahil noon yun ang hinihingi sa atin, mag-apologize tayo sa kanila. And sabi niya, as a matter of fact, I will apologize to you, sabi ng Crown Prince, dito sa nangyari.
Mahigit sa 2 milyon ang manggagawang Pinoy sa mga bansa sa Gulpo. Kaya naman bukod sa pagbisita sa Filipino community, tiniyak ng Pangulo na maisusulong niya ang mga issue para sa proteksyon ng mga OFWs. Kabilang dito ang pagbabayad sa back pay ng may 10,000 OFWs na nawala ng trabaho matapos malugi ang pinapasukang kumpanya noong 2015 at 2016.
We are already coming to the point na yung detalye na lang ang pinag-uusapan. Yung listahan ng mga claimant ay nalinis na, maayos na. And we are just waiting for the details to be worked out between the Saudi side.
Masaya ring ibinalita ni Pangulong Marcos sa kanyang pagbabalik sa bansa na nagpahayag ng interes ang Saudi Arabia na maglagak ng puhunan sa Maharlika Investment Fund, gayon din ang ilan pang bansa sa Gulpo.
That is precisely the role that we have envisioned for the sovereign fund, the Maharlika Fund, and that is what the direction that it has taken.
Naniniwala ang Pangulo na maayos nang naipakita sa mga lider na dumalo sa ASEAN GCC Summit na ang Pilipinas ay isang bansa na sumusunod sa rules-based international order pagdating sa mga sigalot tulad ng nangyayari sa West Philippine Sea.
Naipahayag rin niya ang hangarin ng Pilipinas na magkaroon ng kooperasyon sa enerhiya, seguridad at pagkain at higit sa lahat, na isulong niya ang para sa kapakanan ng mga OFW sa Gulpo.
The summit provided an opportunity to project the Philippines' long-standing promotion of a rules-based international order, which is essential to the maintenance of peace, security, and stability in our regions, which sit astride two of the most vibrant sea lanes of trade and communications in the world. With the GCC countries home to more than 2 million hardworking Filipinos, I, of course, called for the safeguarding of their rights and of their welfare, as well as for their upskilling so as to meet the demands of the increasing digital transformation in the modern workplace.
Dominic Almelor para sa Bayan.